Tisay. Dali dito. Bantayan mo yan, ha? Alis muna ako, ha? Kailangan pagbalik yan, buo pa rin yan. Intindihan mo? Ha? Alis muna mami, ha? Bantayan mo yung ulam mo. Bye-bye. Hi, Baby Tisay! Ang galing ah! Hindi mo kinain, Beng? Ha? Hindi mo kinain yung chicken? Bait-bait naman ni Baby Tisay ah! Hindi talaga niya kinain yung ulam ah! Very good talaga, baby na yan. Ito yung chicken mo? Yung chicken mo, gusto mo ito? Ha?
Bawal no?
Ha?
Bawal no?
Ito sa'yo? Chicken mo. Dali na! Chicken mo?
Bawal no?
Sarap! Ito gusto mo to? Ha? Ha? Dali na! Kain, dali, kain!
Ang kanin. Bawal no? Bawal no?
Kain na, dali!
Bawal daw no? May tinik no? Bawal daw kay bibi no?
Ito gusto mo? Ito?
Bawal daw no?
Ito? Ha? Ito?
Sabi mo si daddy kay mo.
Ah, wala si Daddy. Oh, kain ka, dali na. Dali na, wala si Daddy. Ayos na, dali. At na, dali na, kain na. Dali na, oh. Dali. Ay, dali na. Wala si Daddy. Asan si Daddy? Wala, Daddy? Anong nangyari? Bakit eh kinain ang manok?
Sabi mo, kinain mo yung manok? Sabi mo, Tisay, kinain mo? Lagyan mo ng buhay.
Isay, kinain mo na yung manok? Ha? Kinain mo na yung chimkin mo? Ah, nandyan pa pala yung chimkin ng bebe. Hindi pa rin kinain. Ang bait-bait naman talaga. Yeah, galing-galing naman. Eee. Kain mo na yung chimkin mo. Dali na. Kain ng chimkin? Wala si Daddy, oh. Saan Daddy? Wala si Daddy. Kain na ikaw chimkin? Ha? Di ba gusto mo yan? Ha? Gusto mo yung chimkin? Ha? Ay, sure. Nagpa-cute daw. Dali na. Antay pa si Daddy bago magkain ng chimkin. Ha? Mamaya na ikaw kakain chimkin. Ha? Ay, yung isda, ayaw mo din? Ha? Ayaw mo chimkin o isda? Ito na lang gusto mo? O, ito na sa'yo. O, yan na. Yan. Akin na to, ha? Ha? Ayaw mo to, di ba? Akin na lang to.
Wala na, Chimkin. Saan ang Chimkin mo? Wala na. Yan. Isda na lang yan sa iyo. Wala na, Chimkin, kinain na. Kinain na ni Tala. Wala, wawa naman. Wala na. Bye-bye ng Chimkin ni Tisay. Ayun na lang, kainin mo. Oh, yun oh, isda. Yan. <laughs> Akin na lang din to. It's a prank! <laughs> Ang Chimkin mo, oh. Ay, na-prank si Baby Tisay. Ay, 1 plus 1 muna. 1 plus 1. Galing ah. 2 plus 2. Ang galing ah. 1 plus 3. 1 plus 3. Dali na, bibigay ko chicken sa iyo. <laughs> Ang bait naman talaga. Ang galing-galing. 5 plus 5. Ang galing-galing naman talaga. Ang kain na yan, Chimkin ng baby na yan. Uy, ang galing-galing naman talaga. Uy, ang galing-galing naman talaga. Oh, abilisan. 1 plus 1. 2 plus 2. <laughs> Kain na ikaw? Ah, sige na, kain na ikaw. Kain ng baby. Ay, kita nyo mga kapangit, sa baby Tisay namin, oh, ang galing-galing yan, oh. Gustong-gusto ang chimkin, oh. Achu, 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 achu. Chimkin mo? Ha? Oo, mamaya ibibigay sa iyo. Hmm? Ibigay na sa iyo, dali na. Sige na, bye-bye na ikaw, bye-bye. Bye-bye, Chimkin. Hindi kay Baby Tisay ang Chimkin, akin to eh. Akin to, ha? <laughs> Saan, Daddy? Si Daddy saan? <laughs> Hey. Yan, ma. Bye-bye na. Bye-bye. Channel si Mami Baby Tisay. Ang galing.